Hello, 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 hello. Good morning. Ay, good afternoon, Philippines. For today's video, tayo po'y kakain ng, ay, tapos na.
Lalaki. Mga ganito.
Ituturo ko lang po kayo kung saan yung mga kumakain, mga kasamahan ko. Tara.
Nabubulok na lang. Pag ano, maaanuhan ako niya. Ang pumunta ka dito.
Yan, nakain po sila, oh.
Kaya Sabado pumunta na rito para
Ayaw mamigay ng pinya. Ayan, oh. Kaya alam na to, oh. Pahingi pinya.
Eh, ang pera natin noon, mahalaga pa.
Pahingi. Baka mapait yan.
Sarap kaya.
Iwan mo ako. Yung doon. Hindi mapait. Konti lang.
Naku, napakatamis ever.
Maasim ba to?
Ang sexy maghawak eh.
Matamis.
Parang ano?
Napakatamis. Tikman mo, ang
Ayun, oh, may kanin. Ano ba to? Parang germ.
Arte naman.
Tikman ko yung pinya kung masarap ba.
Walang kaasim-asim niya.
1 to 10, mga 8.5.
Ah, nagtira pa talaga.
Ayan. Masarap yung ulam. Ay, masarap yung pinya. Ganun talaga, guys. Ay, boke nalaglag. Paghingi, masarap. Diba? So, ngayon, maghugas po tayo ng pinggan. Ay, pinggan, ano ba yan?
Pinggan ba?
Yung ating baunan, yan. Pagkatapos ito, uwi na tayo, matutulog na. Ayan, tapos na siya. Ayan lang. Ito siya aming mga alagang aso. Di ba ang lalaki? Tapos, meron na kami seven dwarfs. Ayan, ayan, oh, maliit isa. Diba? Sunod, dalawa. O, di ba? Magkasunod yung dalawa, o. Di ba?
Uy, ano? Ano ba?
Takot pa siya. Ano ka ba? Mag-hi ka lang.
Hi, everybody.
I-ano mo yung subs, ano mo yung ano mo, follow mo. Follow mo siya sa kanyang ano, Facebook. Yun lang, Facebook.
Sino ba yan? Hello, Britney Spears.
No! At bakit? Ano yan? Ay, ayoko niyan. <laughs> Naranasan ako niyan. Ayoko. Ay, ayoko. Nagba-vibrate ako niyan. <laughs> Saan mo ilalagay yan? Sa binti? Sige nga, mag-try ka nga. Titingnan natin. Titingnan natin, guys, kasi may mag... Ay, Coke! Ano ba yan? Magba-vibrate, vibrate yung kanilang ano.
Ano ba yan?
Ayan na naman to sila. Mag-vibrate, vibrate. Sige nga, ilagay mo nga. Nasaan? Ay, timbang naman pala yan. Ayaw ko, magangatal ako. Ay, nagba-vibrate ba yan? So, ito po guys, aming nang dito sa Tayan. So, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye!